Okay, uh, guys, so mayroon lang ako i-share sa inyo guys, no, sa mga technician, sa mga bumibili ng uh, wholesale, no, sa mga bumibili ng parts, lalo na sa automatic washing machine. No, mayroon na ako i-share sa inyo guys, no, mayroon na akong eh, aware sa inyo, no, lalo na mayroon tayong supplier na nagbibinta ng uh, hindi magandang parts, no. So tulad nito guys, no, share ko lang sa inyo, no. Actually, hindi ko ito malaman kung walang may nag-message sa atin. So meron kasi akong isang followers na bumili sa akin ng parts, no. Actually, isang binili niya ay isang set ng parts, no, isang set ng ganito. Uh, isang set, no, kasi nga E D one error yung kanyang washing machine, no. So bumili siya ng isang set sa atin, no. So ngayon, uh, uh, sa akin naman, kasi nga yung mga parts natin is galing yan sa supplier, no. Pag dumating sa amin kasi, hindi naman na namin masyadong tine-check yan, no. So hindi na namin titingnan isa-isa yung mga electronic parts, no. Hindi na namin titingnan. Pag nakita namin na okay naman na karton pagdating, so papadala natin sa mga bibili, no. So ang problema lang, yun nga, merong nag-message sa akin na repair daw yung board na natanggap niya, no. So doon ako nagkaroon ng duda, no. Kaya nga yung dumating sa akin na parts uh, kahapon ay nireview ko, no. Kasi may mga orders tayo kahapon doon sa supplier ko guys, from Quezon City, no. Quezon City po yung supplier natin. Uh, in- nireview ko na yung in-order ko doon sa ating uh, aming suppliers, no. So yun nga, very uh, disappointed guys, kasi nga yung dumating ito, ayan, no. Ang kung makikita nyo guys, ayan. Ayan, no. Halatang hinang, ayan, no, hinang na ito yung mga parts na to. Talagang repair na, no. So nung una hindi ako naniwala doon sa message ng uh, followers ko, no. Pero nung nakita ko actual itong deliver na dumating sa amin, so doon ako naniwala na may problema pala talaga yung supplier, no. Ayan, no. So ito hinang, ayan. Tapos ito nangingitim, parang sunog, no. So ito hinang din yung capacitor. So repair, no. So karating lang ito guys, no. So tulad dito isa may kasabay nito, ito meron din, no. Ito naman pang top load, no. So pinadala sa atin ito, nangingitim pa yung regulator, so halatang use, no. So nakakalungkot lang guys na may mga supplier tayong hindi lumalaban ng patas, no. So nagbabayad naman tayo ng maayos, ang problema hindi sila lumalaban ng maayos, no. So medyo mas ano to, nakaka-disappoint talaga, no, kasi nga papadalhan ka ng sirang parts, no. So at the same time, siyempre nakakahiya doon sa mga bumili sa atin at saka masisira tayo, no. So siguro dito ito rin yung supplier ng isang kakilala ko na yung mga parts na in-order niya is binalik niya rin lahat. Kasi nga sablay daw yung mga parts, kaya binalik nila. So tingin ko ito rin yung supplier niya. So hindi ko na pangalanan guys, no. Pero taga Quezon City ito guys, no. Meron sila sa Shopee, meron silang sa Lazada, no. Connected din sila, no. So kapag umorder kayo tapos titingnan nyo yung lalo mga ganitong parts guys sa Whirlpool, no, sa mga Sharp, yan. Kapag nakita nyo guys na from Quezon City yung ano niyan, medyo busisiin nyo na, no? Kasi baka isa yan sa mga supplier namin yung matsambahan nyo, no? So tulad nito guys, sablay, no? So tulad nito, wala na, no? So ibabalik natin to sa supplier. So mag-aaway pa kami nito ng supplier dahil pinadalhan tayo ng ganito, no? So ito na yung last natin nakuha sa kanya, siyempre, kasi nga hindi maganda yung naging ano nito, no? Dahil siyempre masisira tayo na. So ang mali lang namin kasi nung dumating, hindi namin inisa-isa ito, no? Although marunong naman kasi kami mag-check talaga ng mga electronics na yan. So hindi lang namin na double check, hindi na namin check siya kasi nga since na bagong dating, so pipicturean lang namin, then papadala sa customer, okay na yan, no? Sa mga nag-order, no? Kasi nga uh, tiwala tayo na okay yung mga dumarating sa atin na parts, no? So in the end pala, ito ang nangyari, no? Papadalhan tayo ng ito, second hand. Hindi pa namin to guys na check, hindi pa namin na test kung working ba to, no? Pero ito confirm na second hand. Ito naman, hindi pa namin siya naisalpak kung good ba siya, pero confirm na repair siya. Yan, no? Halatang repair siya. So dapat i-declare nila na second hand yung parts, no? Huwag yung ibenta, i-declare brand new, no? Para hindi naman nakakasira, no? So yun, no? So good luck sa atin, no? Dapat marunong tayo mag uh, double check ng mga parts natin, no? Na nabibili na, no? Lalo na pag sa Lazada nyo ito mabili guys, no? Pag dito ang dumating sa inyo, wala na. Goodbye na guys yung pera nyo. Mahirapan na kayo magbalik kasi ang style ng ibang supplier, no? Kapag dumaan na yan sa Lazada, yung return niyan through G N T, dalhin mo sa G N T. So minsan yung ibang G N T hindi tumatanggap ng return. Maghahanap ka ng ibang area na yung bagsakan talaga, no? Bagsakan talaga ng mga binabalik na item, no? Kasi may mga ibang brands ng G N T hindi sila tumatanggap ng return. So ito yung porwisyo talaga, no? So dapat alamin nyo na, no? Basta from Quezon City guys yung ating uh, supplier na yan. Na sana hindi na maulit itong ganito, no? So at the same time, hindi na rin tayo order sa kanila, no? Kasi nga dahil sa ganong issue na binibigay nila sa atin, no? So yun, no? So share ko lang to sa mga baguhan at saka mas sa mga technician din na bumibili ng mga ganitong parts, no? Uh, mag-ingat po tayo guys, no? Kasi marami talagang hindi lumalaban ng parehas dito sa ano natin, no? Sa mga supplier natin. So tulad nito, no? Ito dumating din to guys, no? Although ito wala akong makitang repair dito, no? Sa parts na to, no? So ito talaga ang, ang nakita ko na may repair siya, no? So yan. Saka ito, luma, no? So yun, no? Share ko lang guys para awareness doon sa mga technician. Okay, thank you.